Good morning mga kabekers, maghahalo na naman tayo. Timpla na naman si kabekers. Oh, ayan mga kabekers. Ayan, oh. Nakatimpla dyan ang S A P, Improver, one hundred na. Improver. Ayan, anti-amag. Lagyan ko one hundred, three hundred ang S A P. Ayan mga kabekers, so, isang sako yan. Shout out sa inyong lahat dyan, mga panadero at panadira dyan na marunong gumawa ng tinapay. Good morning, good morning. Ayan, timbang tayo ng asukal, anim na kilo. Ayan mga kabekers, anim na kilo asukal at lard shortening. Tag isang kilo, isang kilong shortening lard at margarine, isang kilo din. Ang tubig nito ay twenty-five na ingkan. Ayan mga kabikers, twenty-five na ingkan dito. Ingkan na, na ganito kalaki. Ayan, one hundred ten ay four hundred ten milliliters yan mga kabikers. Ayan, haluin muna natin para magkan yung ano, yung asin nito ay three hundred grams. Yan. Ang asukal ay anim na kilo. Hmm. Yan ang buhay panadero ni Kabikers. Shout out sa lahat dyan. Okay mga Kabikers, ang tubig nito twenty-five ingkan. lima kilo asukal, isang kilo margarine, isang kilo shortening lard. Okay, ang asin three hundred grams. Ayan. Ang paalsa niya three hundred din. Ayun mga kabikers, yan ang buhay panadero. Pagkatapos ay tutubigan na natin at lalagyan ng asukal. Huhukayin natin ng ganyan. Parang naghahalo ka lang ng simento mga kabikers. Ayan. <clears throat> Okay, shout out sa lahat dyan. Okay, yun lang muna mga kabikers. Ilagay na natin ang ating asukal na lima anim na kilo. Oh, yun. Okay, yun lang mga kabikers. Bye-bye.